Hapon tabi sa iyo, yadi kita niyan sa munisipyo San Bulan, sa bago na munisipyo San Bulan. Siguro permi niyo naimod na yung gagawi na municipal logo, ano? Ipaliwanag ko sa iyo niyan kung anong gusto sabihin sa logo na ini. San konsehal patabi niya ako, nineteen ninety-five to two thousand four, panahon sin bicentennial o ika two hundred anyos nato, naghimo kita logo na ini-sponsor ko ini. Inotor ko bilang konsehal na badi maging simbolo sa nato bungto, maski din kita magkadto. Opo. So ipaliwanag ko sa iyo niyan. Opo. Ang logo nato is pabilog. Mayon siya sin kulay na yellow sa putnga. Mao ini ang dayaw o full moon. Kaya ang pangaran baga sa bungto nato, bulan, meaning moon. Tapos, initabi na Municipality of Bulan, may eighteen oh one, kaya ang gusto sabihin son, mao ang panahon na intindog o inpundar ang asa ato pueblo sa eighteen oh one, Enero uno, January one, eighteen oh one. Mao tabi na eighteen oh one, so ang gusto sabihin son, ang pagkapanahon, adla, taon sin pagkapundar nato. Initabi ang selyo o seal sa Pilipinas. No? Tapos ang gusto sabihin tabi sa lubid, na masarig kita nagkakasarayo. Oo. Ini ang lubi, paray, isda, kung ano man na isda, lawlaw o kung ano pa man, simbolo sa nato mga pagbuhay. Pero, may hindi tabi sin mga laurel leaves, no? Medyo kulang ani na logo. Dapat sini na laurel leaves o leaves o mga dahon, sesenta y tres dapat yon. Pero kung bilangon nato, sala ang kanya representation. Dapat kung mahimo kita logo sa bulan, sigun sa ordinansa munisipal na in-author ko tabi sa ito na panahon, is dapat sixty-three leaves yon, symbolizing the sixty-three barangays of Bulan. So, mao tabi yun ang sa ato logo sa Bulan, kisera na ipaliwanag nato lang sa ato presente na henerasyon na nato mga kabatanan. Ini na logo pwede tayo nibaguhon. Depende sa magiging sentimiento sa mga konsehal o lideres sa ato bungto. Pero sa niyan, may nan logo nato, ang Bulan Municipal Logo. Salamat, Diyos mabalos. Inan sa indong lingkod, si Tonyboy Gilana, ang sa iyo Bulan History and Culture Tour Guide. Mabalos po.